May nakita akong ipis sa pader. Gumagapang. Ngayon, napatingin ako, wawalisin ko sana. Hindi ko natuloy kasi nakita ko buhat-buhat pala siya ng mga langgam. Imagine sa ganitong kataas. Tulong-tulong silang inakyat yung ipis para dalhin sa kanilang pinaglulunggaan. So napaawa naman ako doon sa mga langgam. Hindi ko na kinuha yung ipis. Hinayaan ko na lang na buhatin nila at madala nila doon sa kanilang lungga. Kasi I'm sure pagkain nila yan. So nakakaawa naman yung mga langgam kung aalisin mo sila sa kanila yung pagkain na kinuha nila. Eh tulong-tulong na nga sila. Sa ganito, nakita ko napakarami pala tayong makukuhang aral sa mga langgam. So sana ang mga tao makuha rin nila ang aral sa mga langgam kasi napakarami talagang lesson na mapupulot ang mga tao sa mga langgam, lalong-lalo na sa mga karakter nila, sa mga ugali nila.